Hanggang sa pagtatapos ng twenty twenty-five Philippine midterm election ay may mga komento na pinakawalan ang ilan sa social media na halata namang naiinggit at may taglay na sama ng loob sa I N C. Yung iba ay tiwalag, pinalayas sa I N C. Undesirable kasi. Yung iba naman ay miyembro ng ibang relihiyon o sekta na kung hindi ako nagkakamali ay tagapangaral yata. Huwag na nating pangalanan, sayang ang space.
Bato, bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.
Doon na po tayo sa sinasabi nila na nakakatawa kasi iyan ang kailangan natin ngayon eh, yung mga nakakatawang bagay. Sa mahal po ng mga bilihin at iba pang isyu sa lipunan natin ay kailangan nating mag-unwind. Kailangan din nating makarinig ng ganyang mga komento na talaga namang pag inanalisa mo, eh talagang matatawa ka eh. Kailangan natin ang mga komedyante <laughs> sa social media. Yung mga nakakatawang komento at banat ng mga hindi masyadong nag-iisip. May tawag dyan eh. Ano po ba ang tawag dyan? Idiot's play. Ayan, yan po ang tawag dyan. Yan ay kung yun nga, aanalisahin natin ang sinasabi nila eh walang kasusta-sustansya. Idiot talaga kung tutuusin. Eh wag na po tayong mainis. Idaan na lang po natin sa tawa. Take it and leave it just for fun. Wag mo lang pong gagayahin ang mga taong yan kasi ikaw naman <laughs> ang pagtatawanan ng iba. Isa-isahin na po natin. Kapit po kayong mabuti sa upuan. Baka po malaglag kayo pag narinig nyo ang mga ito. Una, maniniwala lang daw sila sa unity vote ng I N C kapag naipanalo ng kapatiran ang mga ini-endorsong kandidato ng iglesia. Pangalawa, hindi na raw effective ang block voting ng I N C dahil may mga inendorso daw ang kapatiran na hindi nanalo, talo, <laughs> ibig sabihin. Pangatlo, ang block voting daw ng I N C ay dahil daw sa vested interest ng pamunuan nito, ng liderato nito, <laughs> lalo na si Ka Eduardo Manalo, ang kasalukuyang leader, kagaya po ng alam nating lahat. Mga kababayan, wala ba kayong napansin sa bulagas <laughs> ng mga taong nagpakawala ng mga komentong nabanggit? Ipinaaangkin nila sa I N C ang mga bagay na nasa kokote nila at yung mga bagay na ginagawa nila. Ang akala nila ay gawain din ng <laughs> I N C yung mga gawain nila. Malala ang sakit ng mga taong ito. Halimbawa, endorso. Nag-endorso raw ng mga kandidato ang I N C. Hindi po nag-i-endorso ang I N C ng mga kandidato. Bagaman at nagbibigay sila ng mga pangalan ng mga kandidato na napagpasyahan nila na pagkakaisahan, eh dapat lang na ibigay yun. Dapat lang na sabihin yon. Bakit po? Eh paano iboboto? <laughs> Kapatiran kung hindi nila alam kung sino-sino yon. Ang totoo ay hindi nila ito isinasa publiko sa napakaagang panahon. Di nyo ba napansin? Kadalasan po, at iyon naman ang nakaugalian nilang gawin sa panahon pa man ng mga naunang leader ng iglesia, isang araw, umahaba na yung tatlong araw bago ang eleksyon, tsaka nila ito ipinaalam sa kanilang mga miyembro sa pamamagitan ng sample ballot. At ang totoo ay kayo na mga hindi nila kaanib ang masyadong maingay <laughs> tungkol dito. Espekulasyon here, espekulasyon there. Kayo ang nagbabanggit ng kung ano-ano. Bakit po mas <laughs> excited kayo? Ha? Ang I N C ay tahimik. Kulang na lamang ay isekreto nila kung sino ang iboboto nila. Paano naging endorso yon? Kayo ang ngawa ng ngawa. Ano ba ang pakialam po ninyo sa boto ng Iglesia ni Cristo? Bakit hindi yung boto nyo ang pag-usapan po ninyo? Eto pa, pag endorso ay magbibigay ka ng suporta sa mga iboboto mo, yung mga ini-endorso mo. Hindi naman yan basta sinasabi lang eh. Sa realidad ay ikakampanya mo ang mga iyan. Nangampanya ba ang I N C? Ikinampanya ba nila ang mga kandidatong ibinoto nila? Nang encourage ba sila ng ibang tao na iboto ang napagkaisahan nila? Kung may nakita man kayo na political advertisement sa Net twenty-five ay binayaran yon ng politiko o partido ng politiko o friends niya, sabi nga. Hindi yon pangangampanya ng I N C para sa partikular na kandidato o partido. Nagbahay-bahay po ba ang kapatiran at inindorso ang kung sino-sino? Eh ano ang tawag doon sa pagpapahayag ng I N C ng mga pangalan ng mga kandidato na iboboto nila? Pagkakaisahan, as simple as that, pagkakaisahan.
Kaya kung sabihin nila sa kapatiran o mga kapatid, ito po ang ating pagkakaisahan. Hindi nila sinasabi na, o mga kapatid, ito ang ating ini-endorso. <laughs> Wala pong ganun. Tanging yun lang ang magagawa nila, ang isulat sa balota ang kanilang mga pangalan. Wala nang iba pang gagawin ang kapatiran. Hindi po gagastos ang I N C para sa mga iboboto nila. Sa totoo lang ay isa yang gastos eh, o financial support ang ginagawa ng mga nag-i-endorse ng kandidato kung napapansin po ninyo. Gagastusan talaga nila. Ginawa ba yan ng I N C? Tanungin nyo sila, kahit sino dyan, basta tunay na kaanib, hindi nila lingwahe ang endorso. Kayo po ang nagsasabi niyan, hindi sila. Isa pa ay yung block voting. Hindi po lingwahe ng I N C ang salitang yan. Eh sino ang gumagamit niyan? Eh di yung mga bumabatikos sa I N C, yung mga taong walang kinalaman sa samahan nila. Eh ano ang tawag ng I N C sa kaisahan nila sa pagboto? Kaisahan sa pagboto. Ganun po, kasimple, kaisahan <laughs> sa pagboto. Bakit ninyo isinusubo sa bibig ng kapatiran ang hindi nila sinasabi, pinaniniwalaan at ginagawa? Doon na po tayo sa una. Maniniwala lang daw sila sa unity vote ng I N C kapag naipanalo <laughs> ng kapatiran ang mga ini-endorsong kandidato ng iglesia. Naku po, giliw. May payo ako sa inyo, sino man kayo. Wala namang pumipilit sa inyo <laughs> na maniwala kayo. May nagsabi ba sa inyo na kailangang maniwala kayo? Bakit kayo assuming? Sa maniwala kayo't hindi sa kaisahan ng I N C, ay wala silang <laughs> pakialam. Ang mahalaga para sa kapatiran ay magawa nila ang pagkakaisa sa halalan, kagaya rin ng ginagawa nila kapag may lingap sa mamamayan, pagsamba, paghahandog o offering, pagtatayo ng mga sambahan, livelihood projects at iba pa. O, pinag-uusapan niyang mga bagay na yan, bakit hindi nyo pinupuna at dinidiscourage ang kapatiran kapag nagkakaisa sila sa ibang gawain? Bakit? Ha? Ano ang agenda? Kayo ha, talagang halata po kayo <laughs> masyado. Meron kayong vested interest. Ano po? Isa pa, sino naman ang nagsabi sa inyo o sa atin na bumoboto ang kapatiran para ipanalo ang kandidato? Walang doktrina at walang sinasabi ang I N C na kailangang maipanalo ang kanilang iboboto na kapag natalo ang kandidato ay hindi na totoo ang relihiyong I N C maging ang kanilang kaisahan.
Kasi wala po kaming pakialam, manalo o matalo ang kandidato. Ang importante po, panalo kami sa pakikipagkaisa. Ayan, sabi ni Thelma Guillen. Kahit kailan po kasi kaming mga iglesia ay hindi bumoboto dahil sa politiko, kundi dahil sa kusang loob na pagkakaisa. Dahil po ito ang turo ng Diyos sa Biblia, sabi naman ni Affectionate Indoor Plant. Ganyan din ang sinasabi ni Francisco Ordenesa. Manalo man o matalo ang pinagkaisahan, panalo pa rin ang I N C kasi utos ng Diyos ang sinusunod. E bakit nga raw natalo <laughs> yung ibinoto nila, Sus Maria naman? Kasalanan ba ng I N C yon? At kasalanan ba ng I N C na sila lang ang bumoto <laughs> doon sa natalong kandidato? Kasalanan ba ng I N C na itong mga ibinoto nila ay hindi na gusto ng higit na maraming Pilipino? Pasalamat nga siya o sila dahil ibinoto pa sila ng iglesia. So ano ang issue? Wala po. Walang <laughs> ka-issue-issue. Yung pangalawa naman, hindi na raw effective ang block voting ng I N C dahil may mga inendorso daw ang kapatiran na hindi nanalo. Wow! <laughs> Ang talino ng nagsabi nito. Napakawalang kwenta mag-isip. Kung natatandaan po ninyo yung kadebate noon ng I N C na defender na Katoliko ang nagsabi nito. Yung binasa sa, <laughs> sa nilikot niyang Biblia, yung pangalan ng relihiyon niya, yung pinilas, yung isang pahina, at pinalitan ng pahina na nakalagay doon yung pangalan ng relihiyon niya. Asus, malikot na ay mababaw pa mag-isip. Para pala sa kanya ay para maging effective ang unity vote ng I N C ay dapat na manalo ang lahat ng ibinoto ng mga kandidato. Tawa nga po kayo. Ayan, ayan po. <laughs> Palakpakan po ninyo sila. Ayan, salamat po sa mga masunuring fans. Nakakangalay sa panga <laughs> ang ganitong tao. Uulitin na naman natin, hindi bumoboto ang I N C para ipanalo ang sino mang kandidato. Bumoboto sila para sa kaisahan na binabasa nila sa Biblia bilang doktrina o batas ng Diyos. Sabi ni Reynaldo Hoson, bumoto tayo hindi para sa mga politiko. Bumoto tayo para sa unity at pagkakaisa natin. Ito ang tunay na panalo sa ating I N C. Sabi naman ni Jaime Jadula, panalo, matalo ang pinagkaisahan, panalo kami dahil nagawa namin ang kaisahan. Ang sarap ng pakiramdam dahil naipanalo ko ang kaisahan, sabi naman ni at M V P.
Si Dean Nadime naman, first in my mind, I vote for the unity of our church. Then, I prayed after voting, thanking God. Si Ofelia Mabitasan, masaya kami na naipagtagumpay ang kaisahan ng pagboto. Pare-pareho eh ang sinasabi nitong kapatiran, maging si Artemio Fernandez Valdez Junior na ipagtagumpay po natin ang pagkakaisa na totoong nakalulugod sa ating Amang Diyos. Pareho din ang dialogue. Sino ang naiiba ang sinasabi? Kayo po. Kayo na bumabatiko sa kanila at yung mga pekeng kaanib na iba ang linyada at yung mga tiwalag na lalong inilulubog ang sarili sa kalaliman ng kadiliman. Aro, makakaahon pa kaya kayo sa lagay na yan? Baka naman may magkomento naman dyan na hindi effective ang kaisahan kasi may mga miyembro na hindi sumunod. Yung iba ay nagtitiktok pa. <laughs> Iba ang ibinoto, e delilitaw na ganito. Hindi effective si Jesus kasi may naging apostol siya na Judas. Ganon. Common sense po. Pakigamit paminsan-minsan. Slightly used po ba? Doon tayo sa pangatlo. Ang block voting daw ng I N C ay dahil daw sa vested interest ng pamunuan nito, lalo na ni Ka Eduardo Manalo, ang kasalukuyang leader. Siguro ang nagsabi nito ay nakatanghod <laughs> sa leader ng Iglesia ni Cristo. Kung saan nandoon si Ka Eduardo Manalo, eh siguro nandoon siya. Yung parang asong susunod-sunod, yung parang gutom na aso na mananakmal ng tupa <laughs> anumang sandali. Parang ang daming alam eh. May ebidensya ba naman? Vested interest? Napaka-negatibong salita niyan eh kapag sinundan yung gusto niyang sabihin. Nababasa po ninyo ang pakahulugan ng Oxford Languages. A personal stake or involvement in an undertaking or state of affairs, especially one with an expectation of financial gain. Ayan po ang pagkakapakahulugan ng Oxford Languages sa salitang vested interest. Analisahin nga po natin, sino kaya ang may vested interest? Yung nagtiwalag o yung itiniwalag? Bakit ganyan ang tanong? Sabi kasi ni Kadamian ay tiwalag daw sa I N C ang isa sa nagsabi niyan. Sino man siya ay wag na nating pangalanan, sayang ang space. May personal na galit ang nagsasabi nito. Yon ang kanyang vested interest. Kinakailangan nitong kumita, kaya nagpo-post ng kung ano-ano. Yon ang kanyang vested interest. Gusto nitong makaganti man lang sa nagtiwalag sa kanya. Yon ang kanyang vested interest. Nagpapapansin ito kasi laos na.
Wala nang pumapansin. Yon ang kanyang vested interest. Ang ginagawa niya ay dahil sa matinding motibasyon na sirain ang I N C, lalo na ang leader nito. Yon ang kanyang vested interest. Na sa paggawa niya nito ay may expectation of financial gain para sa kanya. Yon ang kanyang vested interest. Pag in-interview ka sa isang T V halimbawa, sa isang T V network o isang, isang vlogger na laos na rin, na kagaya niya, na naghahanap ng maiko-content na tiyak na panunuorin ng mga tao, ay may matatanggap kang bayad bilang isang resource person, di po ba? Alangang wala. Sabi nga nila, it's common for them to receive an honorarium or fee for their time and expertise. Yun ang kanyang vested interest. Sino ka man, halata ka masyado. Di mo napansin ano, common sense, pakigamit paminsan-minsan. Kung may interest man ang isang leader ng relihiyon, lalo pa at naniniwala siya na tunay na relihiyong sa Diyos ang pinangungunahan niya, ay ang para sa ikauunlad at ikaaayos ng organisasyon na ipinagkatiwala sa kanya. Ang isang hakbang na gagawin niya ay palayasin sa organisasyon ang mga may vested interest. Yung mga matatakaw sa pera, mga swapang sa pakinabang, mga reklamador, feeling mas magagaling, at iyon nga ang ginawa ni Ka Eduardo Manalo. Pinagtitiwalag sila sa iglesia. Mas bumilis ang iglesia, di po ba ninyo napansin? Mas umunlad, kaliwat kanan ang usbong ng mga kapilya. Nasaan ang vested interest pagkaganyan? Politiko? May politiko man o wala, may halalan man o wala, ay hindi mamumroblema ang I N C sa gagamiting pera sa pagpapatayo ng mga kapilya, pagtulong sa pangangailangan sa pamamagitan ng lingap at maraming iba pa dahil sa mga kaanib na tunay na nag-aabuloy, nag-o-offering, yung hindi reklamador, hindi madamot, walang bulong-bulong, mayaman ang iglesia dahil sa kanila, hindi dahil sa mga politiko o sino mang Poncio Pilato. Nagtataka ako sa ganitong mga tao na dating miyembro. Alam na alam nyo na ang pinagkukunan ng pondo ng I N C sa simula't simula pa nito sa panahon ni Ka Felix Manalo ay ang abuloy ng kapatiran. E talaga namang abuloy ng kapatiran ang pinanggagalingan ng ginagasta ng I N C sa kapilya, lingap, ebanghelisasyon, livelihood projects, housing projects, at iba pa. Bakit parang hindi nyo alam, ha?
Hoy! <laughs> Bakit parang di nyo alam? Libang, libang noong kayo ay kaanib pa, ay hindi kayo nagbibigay para sa iglesia. Yan, yan ang pwedeng nangyari. Hindi kayo nag-aabuloy. Hindi kayo nag-o-offering at panay reklamo ang naririnig sa inyo. Tama ba ako? Baka nga. At marahil ay tumatanggap kayo ngayon mula sa mga politiko ng pera at pakinabang para siraan ang I N C. Bakit kayo nagkaganyan? Tanong ni Kadamian. May payo nga pala si Kahuling sa mga itiniwalag na kung ano-ano ang kinokomento ngayon laban sa I N C. Maikli lang daw ang buhay. O alangang hindi nyo alam. May oras pa raw para bumalikwas. Tanggalin sa puso ang galit. Puot na raw yan kung susuriin. Naku po, talo pa kayo ni Kahuling. Ang talino ni Kahuling. Ang puot daw ay nangangahulugan ng pagiging mamamatay tao, kriminal. Alam nyo yan, di ba? At walang mamamatay tao na papapasukin sa langit. Yun ang masakit. Sayang naman daw ang mga panahong nagdaan, ang mga hirap at sakripisyo na pinuhunan. Yun nga ano, naisip ko na baka may mga naging katungkulan pa ang ilan sa mga itiniwalag na ito. Balikan nyo raw ang mga alaala ng mabuting pagsasamahan, mga sandaling may ngiti at katuwaan. Darating ang panahon, papasok tayo sa libingan. Mamamatay ba tayo? Naparurusahan pagdating ng araw? Yan, yan ang tanong ni Kahuling. Ang bait talaga ni Kahuling <laughs> pag nagpayo. Ako hindi eh. Par- parang gusto ko rin magpayo. Pero siguro ay wag na kasi medyo masakit po ako magpayo. Wag na nga. Wag na akong magpayo. <laughs> Alang-alang kay Kahuling. Batiin na lang po natin ang mga taga-lokal ng Marapal, distrito ng Iloilo North. Lagi raw silang nanonood, sabi ni Binyas Rafael. Salamat po sa inyong suporta. Shout out sa mga kapatid sa iba't ibang dako ng daigdig mula kay Jimmy Macaspac ng Graceville, District of Bulacan East. Shout out sa lokal ng Calubian, distrito ng Ormoc City, Leyte mula kay Pascualito Modina Senior ng lokal ng Cabagan, distrito ng Cagayan South. Shout out din kay Francis Santiago. Salamat sa pagsuporta at sa pag-aabang ng aking content. Ganon din sa mga kapatid dyan sa lokal ng Bianuan, Aurora mula kay Ka Edwin Junio. Batiin natin si Damsel Pauline ng lokal ng Fukui, District of Nagoya, Japan mula naman kay Noel Pauline Senior Shout out kay Rodendo Fernandez ng Laktawan, Distrito ng Vizcaya.
Shoutout din sa anak ni Marisa Don Diego na si kapatid na Sedi Orsejola na isang regular na manggagawa at sa kanyang maganda at mabait na kabiyak na si kapatid na Jameline Orsejola at sa mga anak nila na sina Kaden Jace at Jordan Caleb dyan sa lokal ng Palangge, Distrito ng Cavite. Shoutout din sa lokal ng Sapang, Distrito ng Cavite. Shoutout din kay Arthur Aquino dyan naman sa Toronto, Canada. Shoutout kina Rodolfo Atenyon ng lokal ng I B P, Quezon City at Owen Watanabe ng Dasmariñas, Cavite. Ganon din kina Oliver Negrido ng lokal ng Santa Rita, Distrito ng Pampanga West at kay Mary Cabatbat. Pagbati sa mga anak at pamangkin ni Domingo Bautista at sa mga kapatid dyan sa Cavite South. Batiin din natin ang sambahayan ni Alve Luzande at happy viewing po sa lokal ng Daraga, distrito ng Albay, lalo na sa destinado, mga ministro at mga manggagawa sa kanilang lokal. Kumusta po kayo dyan? Pagbati pa rin sa mga kapatid sa lokal ng Dagupan City, distrito ng Lingayen, Pangasinan, lalo na sa asawa ni Leo Parayawan na si kapatid na Stephanie Parayawan at sa biyanan niya na si Nanay Indio dyan sa lokal ng Mamalingling. Shout out din natin si Alfredo Pokis na loyal nating tagapanood at si Rob's Mix Vlog, shout out din sa'yo. At syempre ay natuwa naman ako sa comment ng isa nating tagapanood na si Israelita Liwanag. Welcome po at mabuti naman po kung nakakatulong ang channel na ito na makapagkumustahan ba at magkaugnayan ang mga dating magkakasama na ngayon ay nasa iba-ibang lugar na. Kumusta na po si Kaligaya? Salamat din po sa mga taga-subaybay natin na nasa ibang bansa gaya ni Priscilla Murphy dyan sa San Diego, California, U S A. Many thanks for watching my content. God bless po. Ganon din si Loida Pascual na nandyan sa Tulsa, Oklahoma. At sa marami pang iba na hindi ko mababanggit sa post na ito, maraming salamat po. Subaybayan po sana tayo lagi ng makapangyarihan natin Diyos.